Yung pera ba ng tindahan saka yung panggastos mo sa bahay magkahalo? Nako, pwede yan makasama sa negosyo mo. Explain sa atin yan ni Echo. Hi, Echo!
Hello, Ate Pao.
Question, bakit nga ba kailangang hiwalay yung pera natin sa tindahan sa personal nating pera?
Naku, Pao, alam mo, hot topic yan sa mga tindera natin. At dahil dyan, may dala akong props. Hindi naman kailangan komplikado ang pag-budget. Halimbawa, may mga container or garapon ka, pwede na yon. Pero paano mo ba siya gagamitin at bakit siya importante? Babalik tayo dito mamaya. Number one, mas madali kang makakapag-budget. Kung magkahalo kasi yung pera mo, hindi mo na alam kung nagagastos mo na yung pambili ng paninda mo, tuition ni Junior, or yung pambayad ng kuryente sa bahay. Magkakalituhan talaga tayo doon, no? Pangalawa, malalaman mo kasi kung kumikita ba talaga o nalulugi yung tindahan. Kita mo agad kung magkano ang natitira sa'yo araw-araw or kung may natitira pa nga ba talaga, di ba? Napakahirap kasi kapag hindi mo alam kung may natitira ka pang kapital kasi paano pag wala ka ng pambayad <laughs> ng stocks natin, di ba?
Tama.
Very important yon.
Yes. Eh tungkol naman sa paglago ng negosyo, may epekto ba yon?
Oo, malaki ang epekto niyan. Kasi kung nakahiwalay yung pera ng tindahan mo at alam mo kung magkano ang eksaktong kita niya, alam mo agad kung may budget ka, pambili ng mas madaming paninda at ekstrang gamit sa tindahan. Baka gusto mo ng bagong awning, ng grills, kayang-kaya mong magpagawa ng mas malaking pwesto.
Mm-mm.
Lalabas ko ulit tong props ko. For example, may mga tindera na kapag kumukuha na sila ng bayad mula sa kanilang mga suki at nag-allocate na sila ng pera para sa pambili ng bagong stocks at para sa kita.
Mm-hmm.
Makikita talaga nila visually, no, na dumadami yung pera nila ng stocks at ng kita. Hindi siya dapat komplikado. Dapat papasok tayo with the mindset na simple lang ang budgeting nang hindi tayo matatakot.
Agree ako dyan. Thank you, Echo. O ayan, dapat laging maghiwalay ang pera sa negosyo at pera sa bahay ah, para hindi tayo naguguluhan sa paggastos. Kayo ba? Ano yung proseso nyo ng pagbabudget sa tindahan nyo? I-comment nyo lang, i-like and share ang video na to para sabay-sabay tayong paglago sa negosyo.